Lalagapak ka. Bandang huli, hampas lupang patay gutom ka ulit. Ako, naranasan ko the same. May argumento kami ng nanay ko, pero hindi kami nagkaroon ng argumento dahil sa pera at babae. Okay? Haponesa yung asawa ko, Miss Universe. But when she spoke nasty about my mom, alam mo kung ano sabi ko sa kanya? Sayo na yung poke mo.
Viral ngayon sa social media ang pahayag ng isang sikat na personality na si Francis Leo Marcos sa two-time gold medalist na si Carlos Yulo. Tila gigil na gigil si Francis kay Carlos tungkol sa isyu nito sa kanyang nanay na si Angelica Yulo. Matatandaang kamakailan ay viral sa social media ang isyu ng mag-ina matapos tawagin umano ni Carlos na magnanakaw ang kanyang ina. Dahil umano sa mga perang hinahawakan nito at ginagastos umano ng hindi umano alam ni Carlos. Sa opinyon ni Francis kay Carlos, nakakawala umano ng paghanga ang mga ginawa ni Carlos sa kanyang ina at hindi umano mapapantayan ng pera at kasikatan at ng babae ang pagmamahal ng ina sa anak. Dagdag pa ni Francis, "Ako naranasan ko the same. May argumento rin kami ng nanay ko. Pero hindi kami nagkaroon ng argumento dahil sa pera at babae. Tandaan mo ang asawa ko Miss Universe Japan. But when she spoke nasty about my mom, alam mo ano sabi ko sa kanya? Sayo na yang poki mo. Idulo ka ng mga kabataan. Gusto mo ba na yung mga batang umiidulo sa'yo ay itakwil din nila yung kanilang ina para sa kasikatan? Dapat kung meron man kayong alitan ng iyong ina dapat sarilihin mo na lang. Ang ina ay iisa lang yan. Ang ina kahit anong galit ng ina pag anak ang lumapit, nawawala ang galit ng ina. Minsan kasi may sari-sarili tayong tigas ng ulo, na which is nabibwesit yung mga magulang natin sa atin." Matatandaang kamakailan ay nagsalita na si Carlos Yulo sa interview niya sa Toni Talks tungkol sa isyu ng kanyang pamilya at ng kanyang ina at dito inamin ni Carlos na nagkamali siya. Pero saad niya humingi na umano siya ng tawad lalong-lalo na sa Panginoon at ipinagdasal niya na lang umano ito. Sinabi rin niya na hindi umano totoo ang mga ipinapalabas ng kanyang pamilya sa social media tungkol sa kanilang issue. Masayang ikinwento naman ni Carlos na nagkakaroon na umano siya ng peace of mind dahil sa relasyon nila ng kanyang partner na si Chloe San Jose. Dito ay sinabi niyang gusto niya na umano maging ama at magkaanak kasama si Chloe. At dahil umano kay Chloe nagkakaroon na umano siya ng motivation sa kanyang trabaho. Dahil dito ay naging usap-usapan nga ang mga pahayag ni Carlos at tila hindi umano sang-ayon sa kanya ang mga netizens. Kaya masakit sa kanila ang ginawa ni Carlos. Dahil hindi nila lubos akalain na ang pinalaki nilang mabait, marespeto, magalang at mapagmahal sa kanyang mga magulang, ay nakayang ibahin ng kanyang GF.